Sa mga pangunahing balita, lolo balik kulungan matapos magbenta muli ng shabu. Lalaking umawat sa kaguluhan, sinaksak ng lasing na sospek. Ilang pasaway na negosyante sa Legazpi, nasampolan ng RACE Campaign ng S S S. At Vice Governor-elect Diday Co at ilang provincial officials nanumpa na.
Kan sa
Ng tatay ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Balik kulungan ang sesenta y tres anyos na lolo matapos na maaresto sa isinagawang buy-bust operation ng otoridad sa Barangay San Agustin, Bula, Camarines Sur, alas kwatro kinse ng hapon kahapon. Kinilala ang sospek na si alias Sal, may asawa, laborer at residente ng nasabing barangay. Nakuha sa posisyon niya ang walong heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na humigit kumulang dalawampu't siyam na gramo na may tinatayang halaga na dalawang daang libong piso. Ayon kay Police Colonel Manny Ama, tagapagsalita ng Bula Municipal Police Station, dating sumuko ang sospek sa otoridad sa panahon ng Oplan Tokhang. Nakulong, ngunit muling bumalik sa pagbebenta at paggamit ng iligal na droga.
Sa record niya po is pangduwang dakop niya na po, sir. Same case po, drug case po. Siguro mga around twenty twenty or twenty twenty-one, kung hindi po ako nagkakamali, sir.
Kasalukuyang nasa kustodiya pa ng Bula Municipal Police Station ang sospek habang inaayos ang mga dokumento para masampa na ito ng kasong paglabag sa Section five at eleven ng Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Sana po kung involved man po tayo sa mga illegal na activity or most especially po sa illegal drugs. So sana po mag, uh, magbago-bago na po tayo kasi yung lokal na pulisya po hindi po humihinto na maghanap po or hulihin po yung mga kung sino man pong involved po sa illegal drugs.
Ang nasabing operasyon ang ikatatlong matagumpay na operasyon ng Bula M P S at itinuturing na may pinakamataas na nakumpiskang halaga ng shabu ngayong buwan ng Hunyo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Sugatan ng isang twenty-four anyos na lalaki matapos itong saksakin habang umaawat sa isang kaguluhan sa Barangay Bonifacio, San Fernando, Camarines Sur, alas dose ng madaling araw nitong Martes, June twenty-four. Kinilala ang biktima na si Elias Romeo, residente ng Zone two, Barangay Buenavista, parehong bayan, habang ang sospek ay kinilalang si Elias Calvo, labing-walo anyos at residente ng Zone five, Barangay Grijalbo, pareho ding bayan. Ayon kay Patrolman Aaron Abuel, investigador ng San Fernando M P S, dumalo sa isang youth night event ang dalawa na nauwi sa pakikipag-away ng sospek na armado ng siyam at kalahating pulgadang kutsilyo. Sinaway ito ng biktima na nauwi naman sa pananaksak. Isang tama ng saksak sa dibdib at likod ang tinamo ng biktima.
So, bali kasi may event po nun sa San Fernando, sa uh, Youth Night, doon po ata sila nagka-initan. Ano po, kasi base po naman sa victim, uh, hiningan ko po siya ng statement. Sabi niya po is, may nakita daw po kasi siyang kakilala niya doon sa grupo na kaaway naman itong suspect. So, inawat niya daw po yung suspect na tama na, sabi niya tama na kasi hindi naman daw maglalaban. Hanggang sa, sa kanya na po naibaling galit ng suspect at sinaksak po siya nito ng patalikod.
Napag-alaman naman na lango sa alak ang sospek. Nakuha rin mula sa kanya ang kutsilyong ginamit niya sa pananaksak.
And sabi naman po ng suspect, nung kinukuha ko po ng statement, sabi niya, yun daw, well, hindi niya man daw po talaga kilala yung nasaksak niya, yun lang daw po ang tinuro na kumbaga parang yun ang tinuro ng kanyang mga kasamahan na yun daw ang may kasalanan na pangyayari.
Nasa kustodiya pa ng San Fernando M P S ang sospek at mahaharap sa kasong attempted murder. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Arestado ang isang barangay treasurer sa Camalig, Albay matapos na ireklamo ng isang negosyante dahil sa pag-isyu umano ng talbog na tseke. Alas sais trenta kagabi nang arestuhin ang sospek sa mismong residensya nito sa nasabing bayan. Nabatid na taong twenty twenty-three nang maghiram ng isang daang libong piso ang sospek sa biktima. Nagbayad naman daw ang sospek, ngunit napag-alaman na talbog pala ang tsekeng inisyu ng sospek. Hunyo ngayong taon nang ireklamo siya ng kanyang nabiktima.
Uh, info, yung anak niya daw ang may account noon dun sa Guinobatan Bank.
Dahil sa ginawang pamimeke, obligado ngayon ang sospek na bayaran ng dalawang daang libong pisong danyos ang biktima.
Sa mga mangungutang po na mga kabayan natin, kababayan natin, uh, siguraduhin nila na yung amount na uh, utangin nila o hihiramin ay yung kaya nilang bayaran. Kasi kapag ganitong kalaki na, mahirap nang bayaran. Tapos maloloko lang natin yung inutangan natin, kawawa naman. Sa mga nagpapautang naman, uh, siguraduhin nila na yung nangungutang sa kanila ay may pambayad talaga.
Nahaharap din sa kasong paglabag sa bouncing check law ang sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Susunod, ilang pasaway na negosyante sa Legazpi nasampolan ng race campaign ng S S S. At Vice Governor-elect Diday Co at ilang provincial officials nanumpa na. Iyan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online T V.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Ah, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Walong non-compliant employer sa lungsod ng Legazpi ang nasampolan sa ikapitong Run After Contribution Evaders o RACE Campaign ng Social Security System o S S S Legazpi Branch kaninang umaga, June twenty-seven. Kabilang sa mga nasilbihan ng show cause order ang tatlong retail store, isang tire supply, beauty parlor, beauty treatment and personal grooming activities, restaurant at manufacturing store. Apat sa mga ito ang hindi pa rehistrado sa S S S, habang apat naman ang hindi pa nakapag-remit ng buwanang kontribusyon ng kanilang mga manggagawa. Ayon kay Attorney Ara Jolie Rotigal, layunin ng RACE campaign na ipaalala sa mga employer ang kanilang obligasyon sa mga hinire nilang manggagawa. Labinlimang araw ang ibinigay na palugit ng opisina ng S S S para maitama ng mga employer ang kanilang naging paglabag.
Ang failure or any violation po ng employer with uh, the S S S uh, rules, uh, nag-ano po ito, uh, in effect po, nag-commit po sila ng uh, crime. Kasi uh, violation of the S S S law, considering the S S S law as a special law, any violation of a special law is a criminal act.
Apektado ng kapabayaang ito ang apatnapu't limang manggagawa, habang umabot naman sa three hundred forty-two thousand seventeen pesos and twenty-nine centavos ang nawalang kontribusyon.
Yun ang kahalagahan ng S S S. Di naisip yun ng mga employer. So kapapalusot nila, nagkakatipid nila, nagtitipid kasi babayaran pa yan, dagdag gastos yan. Hindi ganon. Dapat isipin natin na yung S S S is an investment. It's social protection sa empleyado. Huwag tayong maghinayang doon na nakatipid ka. Hindi, actually, hindi siya nakatipid. Nagka-doble-doble na, nakasuhan pa siya. Pwede siyang kasuhan. Magmamatigas siya. Pwede siyang kasuhan. Bakit? May, may violation siya eh. O, yun, ganun po yung importansya ng S S S. Kaya dapat huwag babaliwalain niya ang S S S.
Sa Legazpi, patuloy naman na pinapaalalahanan ng S S S ang ilang employers na nakitaan ng paglabag.
As far as Legazpi, marami pa kaming nakikita mga establishment na hindi nag-register. Meron pa din, meron mga non-reporting and mga delinquencies, non-remittance. In the event na up to now hindi pa sila mag-comply, baka masubject sila sa RACE.
Samantala, sa mga nasampulang employers mula twenty twenty-four hanggang nitong May twenty twenty-five, dalawampu't lima na ang nakapagbayad ng kanilang buong kontribusyon, dalawampu't dalawa ang partially paid, labing siyam ang nag-avail ng installment plan, dalawampu't apat ang nasa proseso ng pagpaparehistro, lima ang nakatakdang idemanda at isa ang kinasuhan na. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
May pangsaing ng bigas ang setenta y singko anyos na si Lola Leticia ng Barangay Taysan, Legazpi City dahil sa limang kilong bigas na handog sa kanila ni Kito Co kaninang umaga. Sabi niya, dalawa lang sila sa bahay ng kanyang apo, kaya ilang araw din niyang hindi na poproblemahin ang perang ipapambili ng bigas.
Ang kataram ko sana sa iya, salamat man sa arog kan narumduman man gilayon so kami digdi sa kuwan kan Taisan. Tapos ah, sana mag-health man gilayon ang lawas niya, mag makusog man gilayon. Sana sa maotro pwede siyang makakuwan man gilayon. <laughs> Sa oo, sa siguro gayod ngunyan na panahon bako bako pa man sa iyang ano turno kaya salamatonon man sa iya.
Isang sakong bigas naman ang natanggap ni Nanay Mercy ng parehong barangay. Paghahati-hatian daw nila itong magkakapamilya na pawang napili na maging benepisyaryo sa rice distribution ni Ko.
Maugma po ako ta na ano kami sa araw kaini, natawanan kami, nakasabay kami sa ano. Dakulong tabang na po ini samuya.
Tulad ng kanyang mga residente, labis din ang pasasalamat ni Punong Barangay Benjamin Rosin na napili ang kanilang lugar sa mga nabigyan ng sako-sakong bigas ng dating kongresista, kung saan four thousand fifty-two niyang residente ang nakinabang.
Maipapaabot ko sa aking mga residente na magtiwala sinda kay Congressman Kito po, Kito Co, na ganyan po talaga ang tunay na pagkatao niya. Dating po sa mga tat- sa tulong, ano pa man ang mga serbisyo, talagang maasahan ta po siya.
Ang pamamahagi ng bigas ni Ko ay bahagi ng kanyang taos-pusong pasasalamat sa mga Albayanong sumuporta sa kanya nitong nakaraang halalan. Una nang nagsagawa ng rice distribution si Ko sa bayan ng Daraga at Manito. Nakatakda din itong gawin sa ilan pang barangay sa Southern at Northern Legazpi at iba pang lugar sa second District. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Gobyernong dama ang tao at gobyerno na dama ng tao. Tapusin na natin ang mga araw kung saan ang politika ay pinapatakbo lamang ng mga personal na interes ng iilang tao. The people have made it clear.
They are hungry for results, not drama.
Ilan lamang yan sa mga binitawang salita ni Vice Governor-elect Diday Co sa ginanap na oath-taking ceremony ng mga kawani ng pamahalaang panlalawigan ng Albay sa isang hotel sa lungsod ng Legazpi kagabi, June twenty-six. Ayon sa bagong bise-gobernador, ito na ang simula ng kanyang pagsulong ng mga programang magpapalago sa industriya ng turismo sa lalawigan. Naniniwala siya na ang turismo ang magbibigay ng trabaho sa mga tao at ang tunay na magdadala ng pagbabago sa Albay.
Sabi ta ngani, tourism means job, so we will work for it, we'll work hard for it dahil ini ang madara ki pagbabago sa probinsya kang Albay.
Nagpaabot din siya ng taos-pusong pasasalamat sa mga taong sumuporta at nagtiwala sa kanyang pagtakbo bilang bise-gobernador.
Gabos na yaon digdi ngunyan, Diyos mabalos po sa saindong suporta, saro pong kaugmahan sa grupo mi na mailing kamo, makaiba kamo ngunyan na banggi, saro ining very mem- momentous event po samuya gabos.
Nanumpa rin kagabi ang iba pang provincial officials tulad nina Board Member Carol Sigan ng first District, Attorney Melissa Abadesa ng second District at ni Juan Miguel Salceda ng third District. Naroon din si outgoing Albay Governor Glenda Ong Bongao, incoming Legazpi City Mayor Hisham Ismail at si outgoing Mayor Attorney Alfredo Garbin Junior na siyang nagbahagi din ng mensahe ni Congressman Zaldy Co. Ang mga nanumpang opisyal ay nakatakdang maupo sa kani-kanilang mga posisyon sa darating na June thirty, twenty twenty-five. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Assumes the position of Vice Governor of the province of Albay.